Nagtanggal na ako ng mga kortina. At, ayan. Lalabhan ko yan. Isang beses lang ako sa isang taon maglaba ng kortina, guys. At maglilinis ako ng bintana. Ayan. Dahil magsa-summer na, kaya let's do this. At i-flex ko lang, guys, itong aking level plant. Gabel plant. Ano ba tawag dito? Ayan. Ang ganda niya, ang cute niya. Na-attract ako sa color niya. Kasi ano, hindi siya pangkaraniwan. Kulay kalawang talaga siya. Ayan. Ito yung puti yung sa ilalim. At ito naman yung aking bagong tanim na succulent. Ayan. Marami akong nagawa na ganito kasi marami siyang ano, tumubo siya, nagpaugat ako nito. Kaya, ayan. Ito yung bago kong ano, bili na succulent. Inayos ko na rin. Ah, diba? Nilagay ko dito sa, ano ito guys, lagayan niya ng ano, ng, dito sa Germany, lagayan to ng milk. Kaya, linis mode ako today. At dahil naulan naman sa labas. Okay. Ay, finally, natapos na rin ang paglilinis ko ng bintana. Sa totoo lang guys, ito yung ayokong trabaho dito sa bahay. Yung paglilinis ng bintana kasi ang dami naming glass na window. Hindi naman pwedeng hindi mo lilinisin. Ayan, yung iba sa baba. At guys, ayan, habang ako'y naglilinis, ayan, naka-live ako. Salamat sa mga bumisita.